Sa tatlong round exhibition na ito, nahirapan si Pacquiao laban kay Anpo. Kahit na ang laban ay hindi kompetitibo, malinaw na ipinakita nito ang pisikal na epekto ng paglipas ng panahon sa tanyag na boksingero. Sa mundo ng boxing, kilala ang pangalan ni Manny Pacquiao. Sa ngayon, siya ay nagpaplano ng pagbabalik sa ring na may posibleng laban kontra sa Amerikanong si Mario Barrios na naglalayong makuha ang W B C welterweight title. Pero kamakailan, nagkaroon ng agam-agam sa inaasahang pagbabalik na ito. Si Pacquiao, na sixteen na taon na mas matanda kaysa sa kanyang posibleng kalaban, ay nagpakita ng senyales ng pagtanda sa mga kamakailang pagganap. Ang kanyang pinakabagong laban, isang exhibition laban kontra sa Japanese kickboxer na si Rukiya Anpo, ay nagbigay ng malinaw na paalala sa mga hamon na dulot ng edad. Sa tatlong round exhibition na ito, nahirapan si Pacquiao laban kay Anpo. Kahit na ang laban ay hindi kompetitibo, malinaw na ipinakita nito ang pisikal na epekto ng paglipas ng panahon sa tanyag na boksingero. Ang pangamba ay hindi lamang tungkol sa pagganap ni Pacquiao, kundi pati na rin sa kanyang kalusugan at pamana. Ang pagkakakompare sa Muhammad Ali ay hindi maiiwasan. Si Ali, na dating dambuhalang figura sa boxing, ay humarap sa mga seryosong problema sa kalusugan sa huling bahagi ng kanyang buhay. Isang kapalaran na kinakatakutan ng marami para kay Pacquiao kung magpapatuloy siya. Habang si Pacquiao ay hindi maikakaila ang kanyang determinasyon at tiyaga, lumalakas ang panawagan mula sa mga tagahanga at eksperto na muling pag-isipan ang pagbabalik na ito. Sinasabi nilang ang mga panganib ay maaaring lumampas sa mga posibleng gantimpala na hininimok si Pacquiao na protektahan ang kanyang kalusugan at pamana. Habang siya ay nag-iisip tungkol sa kanyang pagbabalik, ang tanong ay nananatili. Dapat bang pakinggan ni Pacquiao ang mga babala at tapusin na ang kanyang karera o ipagpapatuloy niya sa kabila ng mga panganib? Isang bagay ang tiyak, ang kwento ni Manny Pacquiao ay malayo pang matapos. Ngunit ang magiging takbo nito ay maaaring umasa sa mga desisyon na kanyang gagawin ngayon.